Ka rin? Hindi ikaw si Lyneth. Nasaan si Lyneth?
May balak ka sa nanay ko, no? Pinadala ka ni Ma'am Moira?
Saan ka pupunta? Diyan ka lang, kinakausap pa kita.
Pwede ba? Aalis na ako! Bitawan mo nga ako! Ano ba? Bitawan!
Sumunod ka na lang kung ayaw mo masaktan.
Lyneth, maniwala ka sa akin. Gagawin lahat ni Moira para tuluyan siya makalaya. At ngayon nasa labas siya. Ikaw ang puntirya niya. Lyneth, sa katunayan, si Moira nag-utos na lahat ng to. Sa katunayan, Lyneth, may inutusan si Moira. Siya ang naghihintay sa'yo. At siya ang nagpapunta sa'yo dito. Lyneth, naalala mo kanina sa restaurant. May nagtangka sa buhay mo. Mabuti na lang nandun ako at napigilan ko yung walang yun. Nahuli ko siya at napaamin ko na si Moira nag-utos. Gusto kang ipapatay ni Moira, Lyneth. Kaya mag-iingat ka.
Si Lyneth, hmm?
Kuya! Tulong! May baril siya!
Oh!
Tumawag tayo ng pulis! Dali!
Ay! Ay!
Nay!
Mag-ingat ka, Lyneth.
Nay! Annalyn! Nay! Nay!
Annalyn! Anak, okay ka lang ba?
Nay!
Okay ka lang?
Nay, wala po si Tita Giselle sa loob! May lalaki po sa loob, may hawak siyang baril. Tapos, hinahanap ka po niya. Tauhan siya ni Ma'am Moira.
Anak, totoo nga yung sinabi sa akin ni Carlos.
Ni Doc Carlos? Bakit nandito po siya?
Anak, huwag kang mag-alala. Hindi niya ako sinaktan. Marami lang siyang sinabi sa akin na yung mga ginawa sa kanya ni Moira at saka yung plano ni Moira na gantihan ako.
Teka lang, andito si Doc Carlos?
Oo, anak.
Saan mo po siya nakita? Okay ka lang po ba?
Okay lang ako. Ikaw, okay.
Annalyn, Lyneth,
Tay, wala po si Tita Giselle sa loob. May tauhan po si Ma'am Moira sa loob. May hawak siyang baril tapos may hinahanap niya si Nanay.
R J, pakiramdam ko talaga set up to ni Moira eh. Tapos ginamit pa niya si Ma'am Giselle.
kinutuban nga ako kaya ako pumunta dito. Nasaan yung lalaking yun?
Tay, wag na po. Baka mapano ka pa.
R J, huwag ka na pumasok doon. Baka mamaya masaktan ka pa.
Pero kailangan natin siya mahuli.
At may iba pa po bang sinabi sa'yo si Doc Carlos?
Nandito si Carlos? Ano sinabi niya sa'yo?